Abe ko, ito na naman ang abe nyo, abe ko. Dito nga pala tayo ngayon sa Bypass Tarlac, abe ko, sa likod lang ng may Sogo, abe ko, dahil kinuha tayo ng guest D J dito sa may L B Lower Block, abe ko. Tignan nyo naman kadami yung mga tao sa labas, abe ko, meron pa silang L E D wall, abe ko. Ngayon pagpasok natin sa loob, o yan, siksikan, abe ko. Yan nga pala yung poster natin, abe ko, balam talagang kakanay, BAP SOY, abe ko. Dahil nga sakto lang yung pagdating natin doon, abe ko, pagdating na pagdating na pagdating natin, abe ko, yan na nga, sumalang na tayo, abe ko. Ako pa may kapanyang gulabe ko. Wala pa tayong masyadong tama, abe ko. Ayan na nga, petiks-petiks muna yung music natin, abe ko. Pero yung mga tao, ayan, nagtatatalon na sila, abe ko. Siyempre, kahit saan tayo magpunta, abe ko, hindi pwedeng hindi kilala si abe ko. Siyempre, hindi maiiwan yung chicken pastil natin dyan, abe ko. Ayan na nga yung chicken pastil, yung baon-baon natin, abe ko. Kahit saan tayo magpunta, para kahit magutom tayo, may pagkain tayo or may ulam tayo, abe ko. At nung medyo tumatama na sila, abe ko, ren na mamaglukdang na labe ko. Dahil nakasakay na sila sa mga kabayo at saka sa mga Alfonso, abe ko. Pakinggan nyo naman sila, abe ko. Ba naman ang hindi kakanta sa O P M na yon, abe ko, alam na alam yon, abe ko. Shout out nga pala sa mga tropa natin dyan. Ayan, abe ko, yan, may keraya pa yung Marimar, abe ko. Tignan nyo naman, may altoya, lapitak, abe ko. Every gig ko dito or every invite nila dito sa akin, abe ko, at chula nga, tsuren, abe ko, ela mama ko rin, abe ko. Siyempre, maraming salamat sa suporta nyo kay BAP SOY, aka Abe ko, or D J Kel, abe ko, sa mga gustong mag-book uh, ng event sa atin dyan, abe ko, kahit hindi tayo masyadong marunong sa pagdi-D J, abe ko. Pero kayang-kaya natin tapatan yan mga yan, abe ko. Tingnan nyo naman kasapak yung uh, bar ng L B, abe ko. Maraming salamat sa tiwala, Madam Ali, and, uh, sa mga kasamahan nyo dyan, abe ko, sa mga staff, waiter, bouncer, abe ko. And siyempre kay Boss Vincent at saka kay uh, sino ba yung isang D J, abe ko, kay Burst yata yun. Nakalimutan ko yung pangalan niya, abe ko. Dahil sa tiwala binibigay nyo sa akin, abe ko. Eh, da ko papabreng kaya nga alak din, abe ko. Alob na mo pa na kung malasing pa siya mumuli ko, abe ko. Ang layo-layo pa ng inuwian natin, abe ko. Habang tumutugtog nga pala tayo, syempre kailangan sumasayaw rin tayo para makuha natin yung entertain ng mga tao, abe ko, at ma-entertain din sila sa atin, abe ko. Kaya nga entertainer tayo, abe ko. Tingnan nyo naman si Dara, abe ko, yan o, nag-twerk, twerk, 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 twerk pa saya, abe ko, pero wala man aluwang gagalaw kayo, nung alwa mo yung buwak na, abe ko, kaya mate kung maili kaya, abe ko, lawen nyo naman yung reaksyon ko, abe ko. Ya ako pa mo, patse maili ko talagang sagad hanggang balugbog, abe ko, may baligtad niya pa talaga, abe ko, kaya ka pa may bandal talaga, ne. Puri ne talagang ako yung one thousand, abe ko. So may nakita akong lalaki doon sa sulok, abe ko, talagang magaling siya mag-twerk. Ayan na nga, siya na nga yung nanalo ng one thousand, abe ko.
Wa.
Pagkatapos nga pala ng set natin, abe ko, ayan na nga, linapitan natin yung mga solid, abe ko, solid followers o solid friends natin, abe ko. Talagang kapag nag-post ako, sigurado pupunta at pupunta yung mga yan, abe ko. Di ko alam kung sure yung pangalan nito na si Lexi, abe ko, yan ang palagi sumusuporta sa BAP SOY, abe ko, sa pagigig na dito sa L B Lower Block Tarlac, abe ko.
Wa.
Tignan nyo naman ito. Kahit nalasing na nalasing na siya, abe ko, bala mo laman, milyari saglit, inalakad niya. Thank you, bye!